Ikaw! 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 Kayong lahat! Dadaan muna kayo sa ibabaw ng aking bangkay bago niyo masaling ang anak ko! Ha?
Ah! Sige!
Wala magpapatay sa inyo! Hindi mamamatay ito!
Hold your fire! Hold your fire, men!
Mga kaibigan, ayan po, papalabas na po ang mga naturang hold-upper, dala-dala ang kanilang nakulimbat na salapi.
Wala! <laughs> Wala kayong sinabi!
Si Botong. Sabi niya dito na kami magkikita. Hirap pa naman ng palikuran. Dito na lang kaya.
Uy!
Uy! Uy! Uy! Ano ba?
Uy! Doon! Doon!
Oh! Ano?
Hey, tago mo yan! Tago mo yan!
Ano ho yun?
Hindi mo ba alam na public scandal yung ginawa mo?
And that is against the law!
Hindi nga, against the car nga. Umalis lang eh, oh.
Pilosopo ka!
Pasensya na ho kayo. Hindi ko naman mapigil eh. Hinahanap ko yung anak ko si Botong.
Tay? Teka, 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 teka!
Oy!
Tay, tay, tay! Tay, tay, teka po. Pasensya na ho kayo. Hindi ko sinasadya.
Huh?
Hindi po.
Huh?
Hindi po. Eh, ano po ba ginawa ng tatay ko? Ba't dadalhin niyo? Public scandal! Nakakahiya, kailangan dalhin sa presinto!
Sandali lang.
Sandali lang po. Sandali lang po.
Sandali lang.
Okay, pasok!
Sir, mauna na ho kayo.
Anong mamaya? Okay!
Sige, magsi-CR pa ako.
Halika! Pasok!
Boss, sandali. Boss, baka magawa natin ng paraan to. May konting halaga akong dala rito. Baka magawa natin ng paraan.
Hoy! Kilala niyo ba ako? Ha?
Bakit? Sino ka ba? Ha?
Lahat ng mga pumapasok dito, nagdadaan muna sa aking mga kamay! Bakit? Sino ka ba dito? Di mo ko kilala? Ha?
Ay! Bakit ho ba? Sino ho ba kayo?
Ako! Ang masahista dito!
Ah, masahista. Kaya pala.
Masahista? Masahista ka lang!
Konti respeto naman sa masahista, oh! Boss! Boss! Ay!
Bakit ba? Ha?
Boss! Sinuntok nila ako! Sila, oh!
Gising, gising, gising!
Sino ba yung mga yan? Kilala mo ba sila?
Oo, Tay. Pati amoy nakikilala ko eh.
<laughs> Tingnan mo nga naman, napakaliit ng mundo para sa atin.
At dito pa tayo nagkita-kita sa loob ng kulungan.
Hindi mo ba alam na napakalaki na atraso mo sa amin? Tingnan mo ko! Nalumbo ko!
Kung di dahil sa'yo, hindi kami makukulong!
Tama!
Anak, hanggang dito ba naman sa Maynila, dinala mo pa yung kamalasan galing sa probinsya?
Tama! Dahil sa kagagawan mo, upakan yan!
Teka, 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 teka!
Tay!
Diyan ka lang! Ikaw! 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 Kayong lahat! Dadaan muna kayo sa ibabaw ng aking bangkay bago niyo masaling ang anak ko! Ha?
Tay! Tay!
Ano yun?
Sir, sa loob ng selda.
Tingnan mo, dali!
Yes, sir.
Sir!
Ano nangyari dito?
Yung dalawa, tumakas! Ayun, oh!